Eric Gonzalez.
Game.
Ganun kamo.
Hindi.
Sa kanya muna, Ming.
So, nandito po tayo sa ngayon sa Stardo upang magpaliwanag sa atin si Miss Bea Alonzo.
Gaga si ano.
Ano nga po pala ang inyong...
Naiinggit talaga sa akin si Maria dahil sa rating ko.
Hello?
Dahil sa hapon ako sa gabi. Ito talaga lahat.
Hapon ka lang?
Oo. Pero talaga, sinubaybay talaga ako sa gabi.
Panggabi.
Pasensya ka, Maria. Dahil
Mas star ako sa'yo.
Oh.
totoo, mas marami akong commercial sa'yo. Mas sikat ako.
At mas star ako.
Oo, star ako. Smart ka.
Gusto ko yung natin ito.
So, ano po masasabi mo ngayon, Maria La Del Barrio, na sinabi sa inyo ni Bea Alonzo?
Huwag mo naman ilalapit kung tama lang. Yes.
Si Lovi po, ang dami pelikula.
Actually, hindi po totoo yung mga pinaparatang sa akin ni Miss Bea Alonzo. Hindi po tumataas yung
Pero, hindi nyo kaya mag-shooting ng mapanganib na sinusugod sa ospital.
So, seryoso? Showa na showa? Showa na
Ako
Hindi
showa.
naman nakakagawa.
tumataas yung, hindi po, kahit kailan po, eh,
At in personal talaga, taxi ka ron,
Hindi tumataas.
hindi po tumaas ang rating niya
Maria La Del Barrio.
Ako lang nga nagpasagasa nung personal.
kahit kailan hindi tumaas.
Taxi ka,
Talaga
Simula nung
libre ka.
mababa.
nag-Betty La Fea siya, hindi tumaas kasi ang pangit niya.
Ibalik mo sa akin. Ibalik mo sa akin.
Diyos ko si Bea Alonzo, tataas rating, eh, masasabi si Miss bulag.
Siyempre, call a friend. Call a friend.
So, mamaya na po yan, Miss Del Barrio.
Call a friend.
Actually, nag-take siya ng Guns N' Roses sa Lakandula, nabunggo siya.
<laughs>
<laughs> Nabunggo siya ng motorsiklo. So ngayon, eh, tinakbo siya sa gas.
Ay na po niya, bina.
Nakaw ka na.
Ano na?
Kailangan may correct yan.
Tinejikan po siya sa kanyang braso.
Nawala yung tadya.
At balakang na wala yung suso na hulog.
At actually, ayoko po sana ilabas ng issue na to.
Nabala tayo.
Si Miss Betty La Fea po ay nagnakaw di umano sa gas ng depot truck.
Walang bayad.
Actually, hindi po ako makapaniwala nagnakaw po siya. Pero yung po yung kumakalat sa TV na nagnakaw nga po raw siya.
Nanira sa ano. On air.
Abangan nyo na lang po ang ibang detalye sa headlines.
Headline.
Channel 5, Channel 9,
7,
Channel 7, 23, at abangan niyo siya sa Cartoon Network.
2.
Yun lang po.
Ano masabi, Miss ano?
So, ano po masasabi mo sa sinabi ni Maria del Barrio, Miss Bea?
Yung mga pinaparatang sa ni Maria del
Mike yan, hindi yan alak.
Sagasaan ka.
ay sadya talagang walang katotohanan po. Ako po magsasabi ng susi kung anong katotohanan. Dahil ang katotohanan po, ay sadya ko lang talaga ginugulo mga sambayanan po.
Lolo ko.
At <laughs>
Wala kang nananakit. Wala. Nananakit.
Hindi na po mga kaibigan. Kayo po mga kaibigan, sa dyan nalalakad po talaga ang salbahe.
sadya ko nakita niyo mga kamera, ang ginagawa sa akin.
Buklo. Lugi, tapon yan!
PI! PI ang PI ko, pakilabas!
Hindi, mga talaga.
Back, akin na.
Back to you. Ay, sana po
Yes,
Wala, friend.
masyado lang po ako nadadala ng emosyonal ko. Dahil hindi po totoo yung mga pinaparatang niya sa akin.
Yung bakla yung candy.
Hindi po totoo. Actually, ngayon po eh,
Bakla kayo, sayang ang pagkain.
Oo nga.
binabato po niya ako.
Bad yan.
Pero binato ko rin po siya kanina.
Yan si Bea Alonzo. <laughs> Magnanakaw yan.
Ng depot.
Ng depo.
Ano yung depot?
Para lang gumanda
Para pampalit ang
Yung
yung katawan.
muscle.
pampa-inject, yung camera, tanga-tanga.
Ang papaganda ko.
Yung pampa-inject doon. Dito. Tanga ka ba?
Walang katotohanan yan.
Tera, abangan niyo po sana ang Maria del Barrio. Patuloy po suportahan.
Huwag yung ganun.
Nagmarathon po siya dahil po sa sobrang ganda po nito. Yung Guns N' Roses, wag.
Huwag yung ganun roses.
Puro kagaguhan matututunan niyo doon.
Puro barida.
Wait, nag-text.
Hello, director.
Hello, taping na ba?
Actually, ngayon po, eh, tinext po ako ni Direk na wag ko raw pong pansinin si Miss Bea Alonzo na magnanakaw. Hindi po totoo na pinaparatang niya sa akin.
Teka, nawawala yung baso.
Ngayon po, tinext po ako ngayon ni Direk. Ito po, oh, kitang-kita po.
Basong.
Ayan po.
Cocktail glass.
Ito.
Ayan po.
Ako mabasog.
Message, show. Ayan na. Ayan po. Pinsan ko lang po pala nag-text. Hindi pala si Direk. I'm sorry. Pero totoo po yung mga kay Bea Alonzo.
Paratang kay Bea.
Actually, hindi rin po totoo yung mga pinaparatang nila kay Enchong Dee na bakla raw. Actually, kinantot ko nga siya nun eh.
Ako ang bakla. <laughs> Sinabi niya ako.
Inusban ako sa kanya. Letter ng city niya. Actually, habang nagsisex po kami ni Enchong Dee, eh, ang nagkukuha po sa amin is Miss Bea Alonzo. Upang ikalat niya po sa Quiapo kung saan saan po niya ikakalat para lang po masira ang idol niyo. Alam mo yun?
<laughs> Tol.
<laughs> Para po
Sandali, sandali.